Ay, si John Berking. Ah, backride mo ba yan?
Ang tsura niya, kasama si Aldo. Aray. Aray.
Ayan.
Ha?
Sila ay hindi ka pa napuntahan. Si Vero, napuntahan ka na rin ni Vero ngayon.
Sino?
Yung place ng patay, hindi na nakapunta dito eh.
Dito ba sa
Ah, di ka napunta? Nandito si Birma. Ngayon lang siya nakapunta dito. Malayo din siya.
Hmm. Eh, alam mo naman, nasa ibang bansa na tayo ngayon lagi.
Lahat sila
Sa bansa, Papa Bear.
Ng aking lola. Ayan, si Vher Pausok Loft TV.
Gusto mo pa nga ng...
Shout out, shout out.
Ayan si Rayloft TV.
Yan, kasama ko yung aking mga pamangkin.
Ayan yung mga apo ko guys, mga apo. Ayan o. Punta kami sa kabila kay Papa.
Pinakaharang, mahirapan si ate
Tayo doon sa aking lolo.
Bakit? Sarado doon?
doon.
Sarado?
Papa.
May harang na
May harang.
Kanino sumakay itong mga to?
Naglakad yan.
Naglakad na kayo?
Ito yung ating sasakyan, yung ating tricycle.
Sinundo na sana mo, King King.
Hindi kasi nga dala nila yung
Ay.
Ay, yung scooter nila. Ay, si mama mo.
Seven kami.
Sino kasama? Si Chumoy? Si Momoy?
Sarado na kayo dito?
Kami sa kabila, kay Papa.
Dito kami
Mahigit kulang-kulang 2 taon hindi ako nakadalaw gawa ng nabisi tayo at tayo napunta ng ibang bansa. At tayo nakauwi kahit papaano, no? Nakauwi tayo ng Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas.
Dito kami sa aming founder. Walang iba kundi
Yung nakarating din ako sa iyo.
Ayan naman si Papa.
Ay, nako pa.
<laughs>
si Mama nagsusumbong sa kanyang tatay. Ayan. Ito yung aking tiyahin.
Ba't may bulaklak na dyan?
Ay, yung ano?
May dumalaw?
May dumalaw siyang etang?
Hindi, uy. Dala natin to.
Ah, dala natin yan.
Oh, dala ba yan? Ah.
Oh, dala, may dala ka pala?
Dala si ano naglagay si...
Binili ni Rachel.
Si Rachel?
Ah, si Rachel.
Sabi niya, Nay, ako na lang bibili ng bulaklak sa...
Ah, si Rachel pala.
Naglalakad.
O, darating din yung isa mong apo. Ayan, sana alisin mo yung sakit ng paa ko para makalakad ako ng diretso.
<laughs> Ayan si mama.
Ha?
So, nagsusumbong siya sa kanyang tatay.
<laughs>
Masakit na raw kanyang paa, lolo. Ayan.
Sakit na yung paa ko.
Nandito kami sa lolo namin, yung founder ng Rans, guys.
Punta na si Daddy.
Ayan. Ayan si Ber, yung bunso nilang kapatid.
Ma, makinis pa rin yung ano ni Papa ah.
Ayan.
Pa.
Ayan. Ber Pausok Loft TV.
Yan. Yan yung may-ari ng ano, mga, ano to, kalapate.
Kalapatid. <laughs>
Mga kalapatids.
Yan ang may-ari ng mga kalapatid.
Ah, guys, mamaya naman. Mamaya na tayo. Pauwi na tayo. Ang aking kapatid, guys. Ayan.
O pa, alis na kami kay baka gabihin kami, punta na naman kami kay Dodong.
Punta na namin si Itik para makapunta naman kami kay Itik.
Punta kami kay Dodong.
Punta naman kami sa kabila.
Nasa kabilang ano lang naman siya.
Kay magtungkit pa kami doon pa.
Maglalaro pa raw ng tungit.
Oh.
<laughs>
So, pagdating natin sa bahay, maglalaro na kami ng ko. So, bye-bye na lang, guys. Bye-bye, bye-bye. Pauwi na tayo.
Alis na tayo, wala pa sila rin.
Andyan na! Paikot.